Um, naging reaction ko po is maging <laughs> excited kasi po nagbigay si judge ng ganon pa, ganong ah, sentensya para sa suspect na si Marxell Malabon.
Mhm.
Sana po tuloy-tuloy na yung hustisya at um, makulong na siya ng habang buhay. At syempre po, nagpapasalamat po ako na nagkaroon ng ganong hustisya para sa kapatid ko kahit ganong katagal, ganong kabagal yung naging proseso ng kanilang pag-usad ng kaso.
Mhm. Mhm. Okay, anong me- anong message mo ngayon sa mga kinauukulan na uh, meron kang bang gustong pasalamatan?
Opo, syempre po, ang unang pasasalamatan ko po ay ang Diyos dahil po naging mas close <laughs> kami at dahil lagi na lang kaming nananalangin na sana matapos na. Sobrang tagal pero <laughs> natapos din.
Mhm.
Dahil palagi po namin pinagdarasal na mabigyan na ng hustisya si Alisa.
Mhm.
At syempre po, ang mama ko na patuloy talagang pinagtiyagaan niya na makaluwas ng Quezon galing Maynila. Kahit buwan-buwan na pinapatawag, alam namin na maraming naging gastos at proseso, pero mas okay po na nagkaroon ng ganitong klaseng resulta dahil nakakapagpalakas po na, sa amin yun ng loob.
Mhm. Mhm.
At syempre po, ang gobyerno, kasi tinulungan rin po kami sa lahat ng proseso.
Mhm.
Sa walong taon na yon, binigyan rin po nila kami ng assistant, lalo na po kay Sir David Oro. Sobrang thankful po namin, hindi po <laughs> namin ma-express lahat ng gratitude namin sa inyo. And syempre po, sa mga naging witness po namin, salamat po kasi pinatunayan niyo po kung ano yung totoong nangyari. Yung naging resulta nun ay dahil po sa inyo.
Okay.